Nandito nga ho kami ng aking beshi wap at pupunta nga ho pala kami sa bayan. Medyo umuulan-ulan din talaga nung umalis kami sa bahay. Ganiri nga hong tag-ulan ay aa naman. Maaga nga ho pala kami nag-prepare ng aking beshi wap kasi nga ho mga kaputol ay ngayon nga ho ay may training nga ho kami. Medyo sobrang cute din talaga namin dito. Uy! <laughs> Hindi pa nga daw ho siya nakakapag-experience ng magpa-cute sa camera ko. Kaya ayun, sinamantala niya na. At sa kalagitnaan nga ho ng mapupukaw na katahimikan ay umano'y hindi nga namin alam kung napapano na kaming dalawa ni Marlon. Sabi ko nga ho sa aking beshi wap ay wag maingay kung papaano nga namin. Ari nga hong sticker ay nag-iwan nga lang ho kami ng bakas din sa loob ng tricycle. <laughs> Shout out nga po pala kay Ate Kring tapos kay Kuya na may-ari ng tricycle. Nung nagkaganapan at nakapunta na nga kami sa mismong training at ari nga hong mga aking beshi wap ay nagsimula na nga hong mag-skirting. At iba't iba nga hong mga kaanik-anikan namin dyan. Bale, umattend nga ho pala kami ng training ng aming mga beshi wap kasi nga ho mga kaputol para naman mainsayado ang aming mga kautakan ay hindi na nagagamit sa bahay. Sabi ko nga ho pala sa kanila atay, i-join-joining ko muna sila dito para naman yung experience at mga talento nila ay lumabas-labas naman. Nang magamit naman talaga namin, ay kitang-kita ko nga ho pala na talaga namang nag-i-enjoy ang bawat pamilya ng PWD. At ayun nga mga kaputol, pagdating nga ho namin sa boarding house ng aking beshi wap, ayan nga ho, medyo may katahimikan lang for the gilid ang person kasi nga gumagawa nga kami dito ng kababalagan. <laughs> Ay wala nga ho palang gasol yung gasulit ni aking beshi wap, yung kambal niya. Itong dalawang kambal kasi na ito mga kaputol ay para ko ng mga kapatid, mga kababata ko kasi iyan. Ay sabi nga ho namin ay pakailaman na nga ho namin yung uling na nakatabi. Ay gaano nga aring tulog nga ho pala yung kambal niya na yan. Ay sinamantala niya na. Tapos habang binivideo ko nga ho pala si Beshi Wap ko dito, habang magpaparingas nga ho siya sa may ulingan, ay dahan-dahan niya lang din talagang sinimot yung mga nagpupumutol-putol dyan ng mga uling, tas nadurog, yun lang din talaga yung kinuha namin for the Matias yarn. <laughs> At hindi namin alam na kay Marvin din pala yung mga uling na yun. Ay sabi nga namin, mag-share na lang nga kami ng uling. Gayon nga ho na naubusan din talaga yung gasolit ni Marvin dyan. Kaya hindi namin alam kung paano kami makakasaing. Ayan, ayun, nagsisign-sign language na naman siya na patay na nga daw, wala na nga daw dingas ang ari nga hong gasolit. Ay nakapagparingas na nga ari siya habang tulog nga ho yung mga kaboardmate dyan ni Marvin.
Total, nandito na laang din naman tayo, ay usapang malisyoso na laang din naman. May pagkaanik-anik din talaga yung beshi wap ko na yan. Ay baka magtaka nga ni kayo mga kaputol, ay bakit ako lang din ang babae at puro lalaki ang nakaboard. Ay uho! Mga lalaki ho talaga yung nakaboard dyan. Pero nga ni ay mag-i-overnight nga ho pala kami dyan. Kaya nga nung kalagitnaan na nga ng gabi ay nag-prepared na nga ho dyan si Beshi Wap ng aking mahihigaan. Dahil airbed nga ho ang ihigaan nila ay nagdesisyon na din talaga kaming ipagpalit na laang yung airbed tapos akin na lang yung foam ni Beshi Wap ko. Ay baka magtaka kayo bakit ako lang yung babae dyan. Yan dalawang kambal na yan ay para ko ng kapatid. Bali kapitbahay laang din naman at malapit laang din naman yung bahay nila sa amin ay para na kami magkakapatid mga beshi ko. <laughs> Binumba-bumbahan na laang din talaga ni Beshi Wap ko dyan yung airbed nga ni. At nung sa katagalan ay napansin nga ho pala ni Marvin na parang may singaw ang airbed. Akalain mo yung isang oras nagbumba-bumba dyan si Beshi Wap ko tapos <laughs> nai-imagine namin kung paano nga sumingaw ang airbed nga ni. Tapos, nung nagkakape nga kami nung hapon, nakapag-umpisa na nga ho kami magkape, ay anik-anik nga ho na may pinagtatalunan nga ho pala kami dito tungkol doon nga ni sa mga palapalaman. Tapos may sinasabi siya sa akin na, Diyos ko, 29 years ko na siyang kasama at translator. Bago ko lang na ano yung pagkakaintindi ko sa ham tsaka sa patis ng burger. Gayon nga ho na masarap daw. At syempre, pagdating nga ho ng gabi, ay bumili nga ho pala si Marvin ng gulyasan. Ay hindi, syempre, taga nandito nga ang inyong tigaluto. Gayon nga ho na anik-anik tayo, ay magluluto talaga tayo ng sinigang nga ho na gustong-gusto ng kambal. Nag-umpisa na laang din talaga ako din na maghiwa-hiwa nga ni ng sibuyas. Tapos meron nga binili si Beshi Wap namin ng sili. Tapos ano, kamatis. Yan na laang yung aking ipang lalahok tsaka talbos ng kamote. Ay, sadya nga hong napakasarap nga ni mga kaputol. Ay ganun nga ni na medyo may kagalingan daw tayo magluto ay sasamantalahin na nga natin. Ay ewan ko nga lang ho kung makapasa nga ho sa ating <laughs> manager at tagapagmana ng Jollibee. Hoy! Ang kambal nga ho pala ni Marlon ay si Marvin. Nagtatrabaho yan sa Jollibee. Ay shout out nga ho pala dyan sa mga taga Jollibee ng Occidental Mindoro Sablayan. Ay! Ang dami na nga pala namin na pagkwentuhan ng aking beshi wap dito habang ang nagpipingas-pingas kami dyan ng talbos nga ni ng kamote. Ay sobrang nakakatuwa kasi parang hindi ko na naharap mag-chat sa aking asawa. Gayon nga na sobrang dami din talagang kwento. Mas madalas kasing magkasama kami ni Marlon kaysa kay Beshi Wap ko na si Marvin kasi nagtatrabaho ang anik-anik na yan. Kung hindi siya magtatrabaho ay hindi niya mabubuhay yung kanyang sarili. Hoy!
Pero yan dalawa na yan, ay super bait ho talaga ng dalawa na yan. Wala kang masasabi sa kabaitan, lalong-lalo na ang aking beshiwap na si Marlon. Habang kumukulo na nga ang ating gulyasa na ating sinigang, ay dinamihan na din talaga namin yung sabaw. Gayon nga ho na hindi pa kumakain yung dalawang ka-boardmate niya. Ho, diba? Napakabait namin. Nilagyan ko na rin talaga dyan ng isang timba na sinigang. Huy! Ba't ang dami naman? Kunti lang. Tapos asin. Tapos gayon nga ho na sabi ko ay tikman nga ni Marvin. Baka nga hindi masasatisfied ang ating manager ng Jollibee. <laughs> Ilang minuto nga rin talaga namin na aming pag-aantay na pagkakulo ay malapit na nga ni kaming kumain at nilagay na nga ang ari naming kamote. Gayon nga ho na ayaw nga ho talaga namin ng medyo lusak. O ay sabi ko kay Marvin ay matutututo din talaga siyang magluto ng kaanik-anikan minsan. Gayon nga ho na isa lang siya. Kumain-kain din naman ng masustansyang ulam. Gayon na lagi na lang manok ang kinakain. At ayun nga, natikman na nga ho natin at ipapatikim nga ho natin sa ating manager. <laughs> At sumasatisfied na din naman sa ating manager. At ayan, nagpa-cute niya ang aking beshi wap at matutulog na kami. Noong umagahan nga ni, ay bago nga ho ang lahat, ay 2 days nga po pala kami sa training. Kaya nag-overnight din talaga kami dito sa aking beshi wap. At ang umagahan nga ho namin ay daing. Hindi na nga din talaga ako pinagluto ni beshi wap ko at pinagkape niya na laang din talaga ako dini. Gayon nga ho na ayaw niya akong mahirapan. O, di ba? Napakabait talaga yung aking mga tiki na beshi wap na mas babae pa sa akin. Nag-umpisa na nga ho kaming kumain dito ay sabi ko nga ho sa kanya ay ako na yung maunang maligo. Gayon nga ho na mas mabagal pa siyang mag-asikaso sa akin. Gayon nga ho na naglalagay pa yan ng mga cream sa mukha, naglalagay pa yan ng eyeliner, ng lipstick. Pagka-arte-arte sa akin ng beshi wap na yan. Pero kung makikita nyo yan, super masaya yan kasama. Walang hindi nakakasundo kapag kami ay nagrarayray. Na makabihis na nga at makaligo nga ring beshi wap nyo, ay akin na nga tinayuan ang aming higaan. Gayon nga sabi ko nga kay Marvin, ay mauna na kami, kami ay nga ay tanghali na, mag-aasikaso pa ng participants. Pero bago nga ho tayo umalis, ay sabi ko nga ho sa kanya ay mag-iwan nga na naman kami ng bakas, mga kaputol. Gayon nga ho na lahat ng pinupuntaan na haming beshi wap ay sabi niya nga mag-iwan daw ako ng mga sticker. Nga niya, ay hindi naman yan alam nila beshi wap, ay makikita na laang din nila yan sa pinto at lagi nilang makikita yung pagmumukha ko dyan. <laughs> <laughs> Sabi ko nga ho kay Beshi Wap, ay panakot yan sa mga masasamang elemento sa buhay. <laughs> At bago nga ho pala kami magpaalam ng aking Beshi Wap, ay sabi ko nga sa kanya ay matulog muna siya. Kay gayon nga na napuyat yata ang aking Beshi Wap kaka-cellphone. Nauna na nga kami ni ay Marlon kasi nga nagpapahinga pa si Marvin dahil day off niya din talaga ang Saturday. Kawawa naman, kay gayon nga na minsan napupuyat din talaga, pumapasok, tapos ano siya eh, working student yung aking Beshi Wap na yan. Yun yung kambal ni Marlon. Yung aking Beshi Wap na anik-anik na yan, ay hindi na yan nag-aaral. Graduate na yan. Graduate na yan sa kaanik-anikan. Habang naglalakad nga ho pala kami dito, mga kaputol, ay sabi ko nga, last day na ani. Samantalahin na natin ang mga pagkakataon na i-enjoy na lang natin. At hanggang dito na lang ang aming video ay nag-umpisa na nga ho siyang magrampa din eh. Yun lang, nakapag-overnight din sa bayan. Thank you so much sa inyong panunood. Magraray-ray na kami ni Beshi Wap. Bye!